Guys, magmumukbang ako ng napakalaking bayabas. Masarap siya isawsaw sa asin at suka. So, ika-cut ko muna siya. Ayan, nakat ko na ang guava. Ang sarap nito, guys. So, Himalayan salt ang ating asin. Kain. Hmm. Malutong. Ang sarap niya. Hindi ko na lang nilagyan ng, ng suka kasi bawal para sa akin ang maasim. Ang mahal lang guys, fifty-seven pesos. Pero masarap naman. Okay lang. Naglaway lang talaga ako. Bulong sa laway ba? Nagkataon naman guys, nakakatapos ko lang maglaba. Di ba pag pagod ka, pagkain ang hinahanap mo, no? So ayaw kong kumain ng rice. Guava na lang. Bulong na ang akong kakapoy guys. Ang sarap na ganitong ba, anong guava, no? Sobrang lambot niya. Bago ano tong hindi talaga mahihirapan ang ngipin mo, char. Bye guys, thank you for watching. Hmm. Bili na din kayo ng guava. Try nyo ito, napakasarap. Amerikano ang tawag nito. Ang tawag namin sa amin kapag malalaking guava, Amerikano. Bye! Thank you for watching.